Punta tayo sa Palawan. Palawan tawag. Palawan sa Ilonggo. Ayan. Mairas naman siya. Oh. Hmm. Mga palawan. Di na siya pwede damuhan ngayon kasi hapon na. So, pakita ko na lang sa inyo sunod guys. Malinis na. Yan, hanggang dyan yan. Marami siya damo, marami. Yan. Siya malaki. Ah. Hmm. Yan, may mga bulaklak na siya, oh. Kaso inuuod. Yan. Tanggalan natin ng uod. Yan siya. Bulaklak na siya, oh. Yan, okra. Ito. Yan. Ayan siya, oh. Ayan. Kinakain nila yung dahon. Ayan siya. Tapos, tumatakbo pa siya.
Kailangan siya patayin kasi magdami sila. Hmm. Hmm, bulaklak na siya kinakain ng dahon, oh. Hmm. Ayan, pati yung dahon ng papaya, oh. Kinakain nila. Makati yan siya, guys. Pag nahawakan mo, makati yan. Buhay pa yan, eh. Ayan, papaya. Yung kalabasa, oh, tingnan nyo, oh. Ayan. Dalawa na. Ubos na nila, oh. May anak na siya, eh. Hmm. Hmm, tumatakbo. Dapat patayin siya kasi mga anak yan sila. Ano anak? Hmm. Wala. Ano ito? Tingnan mo, putol na. Wala na. Ito na yung kalabasa. Ayan. Wala na. Ayan, talbos. Ayan, sigarilyas. Minsan may mga uod din to. Hmm. Sila. Kinain yung dahon niya. Meron yan. Ayan. Ayan. Ayan, diba? Kadyos, ayan. Kadyos Ilonggo. Ayan. Taas na. Ito, sigarilyas. Yan. Sigarilyas balabay. Sa Ilonggo balabay, may uod siya. Kunin natin yan kay kainin nila. Yung mga bulaklak. Ayan. Ayan sila. Pinutulan nila, oh. Wala na. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan. Tanim ko nung simula nag-ulan yan. Taas na siya. Ito yung sigarilyas, oh. May uod siya. May uod siya kunti. Maliit pa yan. Inisprayan ko na to siya pero ano siya. Eh, ayaw talaga niya maniwala sa spray. <laughs> Naghanap buhay din sila. Pero kailangan sila patayin. Ayan, bunga niya. Oh. Ayan. Pero ito guys, oh. Hmm. Sila yung pirti magkain ng ano ba? Pati bulaklak kinakain nila.
Pag hindi mo sila patayin, uubusin talaga nila yung ano, tanim. Hmm. Ayan, oh, kinakain nila yung talbos. Ayan. Hmm, ayan, may bulaklak na naman siya. Hmm. Kaya kailangan siya kunin. Hmm. Meron kasi sila sa ilalim sila nagtatago. Hmm. Ayan, mga bulaklak oh. Ayan, mga bulaklak na sila. Hmm. May uod oh. Mabilis sila mahulog eh. O yun. Mas mabilis sila sa takbo. Maghapon talaga tingnan para baka bukas wala na nang maabutan sa mga ano. Kakain nila lahat. Ayan. Mga ano, mga bulaklak. Na. Hmm. Ayan siya. Yung bulaklak na kasi. Yun nasa ilalim yung mga, ano bang tawag dyan? Sa Bisaya, sa Firing. <laughs> Sa Firing. Sa Ilonggo, Iras. Ayan. Siya. Ayan. Ito tanim ko. Yung malaki na sila. Minsan may mga uod din yun eh. Hmm. Ayan. Ito naman yung mga ano ko, um, kamuting kahoy, balinghoy, kumbaga. Ayan, may mga uod din oh. May uod din oh. Ayan siya oh. Nakalambitin. Ayan oh. Kunin natin yan kasi mapunta yan sa ibang tanim. Yan siya oh. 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 Ayan siya. Pinapatay nila yung dahon eh. Ayan siya. Lalaki, di ba? Ayan oh. Yung kumakain. Pati dahon ng kamuting kahoy kinakain nila. Kaya ingat-ingat pag na ano kasi makatingin sila. Makatingin. Dito tayo dito. Mm-hmm. Ay, parang siya oh. Ito siya. Siya nakalambitin siya oh. Yan. Kailangan mo siya kunin. Kasi, ayun, yun sa lupa. Ayan. Ayan. Tula oh. Lapit na ito ng bulaklak eh. Ay, may bulaklak na nga siya. Kaso minsan may mga uod din siya. Ito lang, bulaklak na nga siya, nahulog lang. Ayan oh. Nahulog na yung bulaklak niya. Hmm.
Ayan. Mumulaklak na din siya. Lapit na niya magbunga yan guys. Ayan siya. Meron na. Ayan. Tapos, ito naman yung alagbate yan. Tataba nila. Mm-hmm. Minsan may mga uod din dito kaya pinupuntahan ko to. Kasi, kinakain nila minsan eh. Ayan na siya. Taba na siya. Pwede na yan magkuha panghalo sa tinola. Oh, ayan nga oh. Meron nga oh. Ayan oh. Tingnan mo. Tingnan nyo oh. Lalaki. Laki niya. Ayan. Dapat siya kunin yan oh. Ayan siya guys. Meron talaga siya guys. Kahit sa alagbate meron siya. Ayan. Yan yung papaya. Laki na. Ayan. Kaya may pang ano kasi. Mamawakan natin yung uod. Makati pa naman yan. Ako. Ito yun sila. Ayan siya. Yung alagbate. Ayan. Kadyos yan. Ayan, ayan. Ayan. Pa siya bunga. Pero parang bulaklak natin. Dahon lang pala. Ito naman siya guys. Ano siya? Labog. Labog sa Ilonggo ay pampaasim. Ito yung ginagamit namin pampaasim. Yan, pampaasim yan. Yan. Yan yan dyan. Malaki na sila eh. Yan. Hanggang ano na siya, hanggang dito na. Ano yan eh. Mm. Binibenta din. Pwede din ano. Binibili din nila sa palengke. Kaso yung akin ano lang siya. Panggamit yan. Tataba yan. Mm. Pang-asim yan. Minahalo lang. Para malinis. Ito yung mga bagong tanim ko na tahuri. Siguro dalawang linggo. Yan yung ano, yan. Ito yung namumulaklak na tahuri. Yan, yung bulaklak nila. Ayan, ayan. May maliit na nagbunga. Thanks God, namumunga na sila. Mm. Ayan.
Yan po yung kumakain ng ating okra. Yan. Uod po yan. Hmm. Kinakain nila. Parang green lang din. Hmm. Ubos na. Yan, maliit na siya na bunga. Yan.
Mm-hmm. Taas din siya. Uod yan. Kukunin natin kasi dumadami sila. Ay, kukunin. Hmm, pag ano. Sa damo. Tapos may papaya din, oo. Ayan. Guys. Ngayon lang kasi nadamuhan kasi. Palagi ako doon sa tahuri. Focus. Mga tahuri. Ayoko din siya, oh. Ayan, oh. Kumakain din yan siya ng ano. Hmm. Siya, malalaki na sila yan. Hanggang doon pa yan. Madamo. Ito, kalabasa ay malaki na din siya. Mm. Wala pa to siya, hindi pa siya kinain. Mm. Ulit. Ito siya medyo mataba-taba. Wala man siya, ano. Hindi siya kinain. Mm. Hindi siya umakyat siya dito. Pinaakyat ko to kasi. Ayan. Akyat ko sa may, may ano, may kudal. Para niya siya mamunga sa taas. Kasi ito guys, mga wild, ano, wild saluyot. Marami yan siya dyan sa loob. Oh. Ayan.
Hmm. Hmm. Parang may tae ng ano. Hindi yung tae ng uod guys. Ayan. Tae ng uod yan, yan. Tae ng uod yan. Saan kaya yan sila? Ah, ayan siya oh. Ayan siya guys. Makikita nyo. Ayan. Saan ba yun? Yan, yung maliit na yan oh. Dalawa sila oh. Yan. Malaman ko may uod kasi may tae sila. Kasi yan pa yung isa oh. Yan. Kunin mo yan sila. Yan mga tae nila yan. Itim-itim na yan. Hmm. Ayan lang guys. Sa sunod naman pakita ko sa inyo pag may bunga na, sakaling mamunga sila. Ayan. Ayun, yan lang muna.